Guys, good morning, good morning. Maayong buntag, Luzon, Visayas, Mindanao. Guys, magluluto tayo guys ng yung tinatawag na inasinang manok. So, i-try natin to guys. Masarap naman lutuin to eh. Samahan niyo ko guys sa aking pagluluto. Tara. Ayan guys, kung makita nyo guys, ito yung hita ng manok guys. Kumbaga tinatawag na drumstick. Lalagyan natin guys ng asin yan. Ganito lang gawin nyo guys. Tipid pa guys. Wala pa kayong gagastusin dito. Oh, hugas natin ano. Lalamasin natin ngayon ng guys. So, ang ginawa ko guys, sinislice ko dyan. Yan, magkabilaan para i-sure natin na maluto talaga siya. Lalagyan natin siya ng garlic powder guys. Yan. So, lalamasin ulit natin yan guys. Para magpantay siya. Para lahat parehas. Yan. So guys, mainit ng kawali. Start natin. Yan guys, mainit ng kawali natin guys. So, salang na natin guys. Yan guys, balik-baliktad lang natin guys. Yan. Hintayin na lang natin siya guys na magkukulay pula. Para hindi na masunugan. Dito yan. Ganito lang guys, kasimple. Wala ka nang gagastusin. Yan guys, habang niluluto guys, meron muna ako isa shout out guys.
Shout out nga pala dyan kay Kusina at Iba Pa ni Lola Vic. Shout out dyan kay Premium TV. Shout out dyan kay Gala TV Official. Shout out dyan kay Bermoto. Shout out dyan kay Makim's Vlog. Shout out kay Michael Valyacar. Shout out kay Lex Calvi. Shout out kay Perkins Adventure. Shout out kay Annie Jean Parigos. Shout out kay Pogo TV. Shout out kay Peter Paul Cadiente. Shout out dyan kay R.E. Garcia, kapelyedo ko. Shout out kay Roy Patalimpo. Shout out kay Kaagawan TV. Shout out kay Romeo Channel. Shout out kay Chabacano Nomad. Shout out kay Karunungan Channel. Shout out kay Thessalonica Farm. Shout out kay Kara 101. Shout out dyan kay Ma Babes The Explorer. Shout out dyan kay Minly TV Cooking. Shout out dyan kay BB 09 Vlog. At shout out dyan kay Tol Cobra. Tol, salamat sa inyong magkapatid ba kayo, magpinsan. Idol ko kayo. Shout out kay Vlog ni Julius TV. Okay guys, salamat sa inyo guys sa pagsuporta sa aking munting channel. Saludo ako sa inyo. Salamat talaga ng marami. Yung hindi ko natawag, siguro next time ulit, tatawagan ko, hanapin ko pa yung iba. Yeah guys, okay na to guys. Yan, medyo ano na siya guys. Ito na. Na natin guys.